Handa ba kayo maging sundalo?
Yes, sir! Sir!
Buo ba yung mga katawan nyo?
Yes, sir! Sir!
Mumatigas ba yan?
Yes, sir!
Sige. Dahil kailangan ko kayo maging sundalo, kailangan mag-training kayo muna. Sige. Handa na. Bigas pahinga. Pasulong kad.
Kaliwa kanan, kaliwa kanan, kaliwa kanan, kaliwa Kaliwa kanan.
Sige lang. Bakit ganyan ang mga galaw nyo? Ha? Lalaki ba kayo, babae?
Lalaki,
Lalaki, sir!
Bakit ganyan ang mga galaw nyo?
Ewan ko, sir.
Sige, ulitin nyo. Pasulong kad. Kaliwa kanan, kaliwa kanan, kaliwa kanan. Sandali. Hindi ganyan ang mga katawan ni nanap ko. Gusto ko yung matigas, bakal ang katawan.
Matigas naman ito, sir.
Hindi, ayaw ko ng mga ganyang galaw. Babae ka ba, lalaki?
Lalaki, sir!
Subukan natin. Patakda na. Kaliwa kanan, kaliwa kanan. Hindi. Doon ka sa kabila. Hindi yan pwede. Halika dito. Diyan ka. Lapit kayo. Umayos kayo para matapos tayo sa training natin. Sige. Pasulong kad. Kaliwa kanan. Kaliwa kanan. Kaliwa kanan. Ano ba yan? Ano bang klaseng lalaki ba kayo, babae?
Lalaki, sir.
Bakit ganyan mga galaw nyo?
Ewan namin, sir. Bakit ganito yung katawan namin, sir?
Sige. Kaliwa, kanan, pasulong. Kaliwa, kanan. Kaliwa, sandali. Atras nga doon. Bakit ba ganyan yung mga galaw nyo? Lalaki ba kayo o hindi?
Lalaki, sir.
Lalaki, sir!
Walang ganyan sa sundalo. Subukan ko nga. Sige, maghanda kayo dyan. Tingnan natin yung mga, ano, dapat lalaki yung ano nyo. Sige, ready na ba kayo?
Yes, sir.
Yes, sir.
Pasulong, kad! Kaliwa, kanan, kaliwa. Ay, naku! Ano nangyari dito?
Ano, sir?
Ewan namin, sir.
Bigla nga ako dito ako, bigla akong bumakla. Subukan ko nga ulit. Pasulong, kad, kaliwa, kanan. Naku! Hindi, maging bakla ako nito. Dali ka nga dito. Ikaw nagsimula dito. Sige nga.
Kaliwa kanan, kaliwa.
Kailangan mo, tanggap na kayo sa sundalo. Kailangan dito, makita ko yung tunay na lakas niyo. Hindi ba kayo nervyoso? Hindi ba kayo takot sa bala? Kasi mga kalaban natin, hindi basta-basta. Mamalakas sila. Ngayon, magagraduate kayo bukas. Kailangan natin makita yung tunay na lalaki, yung tunay na talagang solido kayo magsundalo. Sige, lakad pasulong! Kad! Kaliwa, kanan, kaliwa, kanan, kaliwa, kanan, kaliwa, kanan, kaliwa, kanan, kaliwa, kanan, kaliwa.